Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon pag-uusapan natin ay yung mga legit na materialis ng anting-anting. So ito yung mga sinauna. So pag-uusapan na natin kasi ito naman talaga yung supposed schedule ko pag Tuesday about amulets. Pero minsan naubusan tayo ng topic. Pero ngayon meron itong topic na ito. Yung mga legit na materialis sa paggawa ng sinaunang mga anting-anting. So sinauna, hindi ko sinasabi na kasali ngayon sa mga bago. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo. So yung mga sinauna na materyales, una ay yung kampana. So ito, mostly ito kaliwa to sa mga kaliwa. So yung kampana na pinatunog sa Biyernes Santo, yung pagkamatay ni Jesus, at saka yung kampana na pinatunog sa libing, ganon. Yung mga sinaunang mga antingero, meron silang schedule yun, meron silang inaabangan, uh, pwesto ng buwan, laki ng buwan, at araw. So pag na-timing na napatunog sa schedule ng mga antingero, so may iba na mga loko-loko, ninanakaw yung kampana. Kasi tinutunaw yun, yung bakal. Tapos yun yung ginagawang medalyon. So yan, may alam na kayo. So may idea na kayo. So ito usually sa mga kaliwa, ginagamit ito sa kaliwa. Yung pinatunog sa Biyernes Santo, pinatunog sa yung may misa ng libing. Yan, so tinutunaw yun, ginagawa yung medalyon. Tapos sinahaluan yun. 'Di ba? Magtutunaw tayo ng bakal, pinapainit yan, 'di ba? Niluluto yan. So habang niluluto yan, hinahaluan yan ng mga dugo. So hindi ko naman sasabihin kung anong klaseng dugo. Basta mga dugo yan. Pagkatapos noon, yun yung hinuhulma ng mga pangkaliwa na medalyon. Tapos yung pangalawa naman ay yung Spear of Destiny. So, Spear of Destiny. Yan yung spear or sibat, yung talim ng sibat na ginamit kay Hesus Kristo, yung sinaksak si Jesus sa tagiliran. So, merong mga kwento, mga sinaunang kwento, na yung sibat daw na yun ay ninakaw. Tapos tinunaw at ginawang mga medalyon at napagpasapasahan na sa iba't ibang henerasyon.
So sinauna yan ha. At hindi malabong mangyari yon kasi yung mga Romano, yung Roman Empire, di ba? Roman Catholic Church, Roman din ang, ang nagpapatay kay Jesus. So tandaan nyo yan. So yung Roman Empire at mga Roman, mga Romano noong panahon ay mahilig sa mga amulets. So hindi malabong mangyari yon na sa occult society ng mga taong yon, maaaring totoo yung mga kwento na ginawa nilang amulet, yung Spear of Destiny. Meron ding iba naman na sinasabi na tinatago yon. Kasi according sa mga legends na pag bumalik na si Kristo, so yun yung gagamitin na pangsaksak uli, pang-assassinate kay Kristo. So maraming bersyon ng kwento. So baka may maglabasan naman sa Shopee nito ha, na yung metal na ginamit ay mula sa kampana at sa Spear of Destiny. So kung maniwala dyan, huwag kayong maniwala sa mga ganyan. Baka meron na namang sa Shopee at saka sa Facebook magbebenta. So proceed tayo sa next. So ito naman is yung ano, kaliwa din ito, yung mga santo na pag nakita nila na ang santo ay may sapi o di kaya santo ay nagmimilagro, so ninanakaw yan. Yan yung pinapalo nila. Pinapalo, parang pinaparusahan nila, pinapalo, binubugbog hanggang sa mapulbo. Tapos yung pulbo na yon, yun yung ihahalo sa tanso na gagawing medalyon. Pangkaliwa din. Tapos as usual, dugo. Kasi paboritong paborito ng mga demonyo yung dugo. At saka hindi lang demonyo, mga engkanto na rin. Kasi pag nag-aalay, di ba? Kailangan ng dugo. Padugo nga eh. Yan yung version or terminology dito sa Mindanao, mga Bisaya. So aside from that, so meron din namang mga herbs. So proceed tayo sa next ha. Meron din namang mga herbs o yung mga tinuturi nilang mga sagrado na mga tanim o mga herbal. So gumagamit nito yung mga monghe sa ibang bansa. So yan yung mga pulbo ng iba't ibang mga herbal, nilagyan din ng pulbo ng mga sinaunang medalyon at pulbo ng mga metals or stones na pinaniwalaan nila na may malakas na aura. So yun ang hinahalo nila at ginagawa nila mga medalyon like uh, prasumdi, anything na tablet na medalyon. So yan yung mga sangkap. So isa yan sa mga patunay na mga legit yung nakuha nyo na mga amulets sa from Thailand kasi yan yung mga sangkap na ginagamit. Mga herbs, may mga leklay pa nga nga powder eh. Aside from leklay, may iba pang mga gemstones na ginagawang pinapowderize nila like jasper, ganyan. At ang next naman na sangkap sa paggawa ng amulet, so ito yung nilalagay sa bao. Yung bao ng isang mata. Hindi yung isang mata, isang bibig, ha? Yung bao ng isang mata. One in a million yan eh. O di kaya walang mata. So, pinaparisan yun ng tuway-tuway. Tuway-tuway yung patela, yung ano, buto ng bata sa may tuhod. So, yan yung nilalagay doon. Pinapares doon. Hindi na kailangan ng dasal yan. Meron lang yung inuusal na demonic spell na mag-activate doon. Pag activated na, sinapian na ng demon, sumatik na yun. Suotin mo na lang. So, yan yung ginagamit ng mga magnanakaw, mga tulisan, mga akyat bahay. Sa sinauna na settings ha. Kasi sa ngayon, I think wala na yatang, I don't know kung meron pa ba, pero uso yan dito sa amin nung bata pa ako. Pero ngayon, hindi na. Kasi usually pag nahuli, kasi meron din namang mga pangontra doon yung mga antingero na may ano, kaibigan mga pulis. So nabigyan yung mga pulis, so nasugpo nila. I doubt na meron pang natira, siguro tinapon nila, sinunog o di kaya binaon sa lupa para hindi na pakinabangan ng mga kawatan. So yan yung isa sa mga sangkap. Ang ilan sa mga sangkap is yung buto ng bata. So yung buto ng bata, dinikdik yun, ginawang powder, tapos nilagyan ng lupa ng sementeryo, tapos yung lupa na yon is inihalo sa pandikit. So yun na yung nilalagay sa mga kumantong. Tapos mayroon niyang ritual, reanimation, at pasanib o pagtatawag. So nagtatawag sila ng espiritu ng bata. So itong mga sangkap na sinasabi ko, ano to ah, uh, both ito nagagamit sa kaliwa at saka sa kanan. So total na pag-usapan naman din natin. So yun yung mga materyales na na kinakailangan para makonsider mo na ang iyong medalyon ay legit. So ngayon, sa nagtatanong kung bumili lang kayo sa mga online shops like Shopee ng mga medalyon, actually pag medalyon, sinabi nating medalyon, gawa ng tao, effective pa rin naman yan kahit sa natural na tanso lang. Ang importante is nabasbasan at saka naritualan. Alam talaga yung ritual kasi meron niyang hininga ng buhay eh. So yun yung importante, hininga ng buhay. Pagkatapos ng hininga ng buhay, yung pagpapasapi sa apat na elemento. Ito sa occult to, Pinoy occult to. Pagpapasapi ng apat na elemento. So ihip mo doon. So bago pa yung mga yon, so meron talaga yung konsagra, yung orasyon pang konsagra. Tapos Doon na sinusunod yung ano, hininga ng buhay. At para mas malakas, ito kung Pinoy occult, ito kung occult na talaga, so dapat talaga yung mga medalyon mo ay nababad sa dugo. So dapat meron kang ano, uh, access sa mga malalaking puno, yung hindi kayang yakapin ng tao. So yung mga medalyon mo, ibabad mo sa dugo, lagay mo doon sa puno. Hayaan mo doon overnight. Kung maaaring bantayan mo, bantayan mo na lang kasi baka may iba din na nag-aabang na, uy, sisikwatin ko to. So, yan. At saka, isa pa, meron pa palang isa. Dito sa Pilipinas, yung mga sacred na mga puno like dignum. So, yung powder ng dignum, pwede rin yun ihalo sa paggawa ng medalyong tanso. O di kaya yung mismong dignum. Sa ibang bansa naman, instead of dignum, ginagamit nila is raha kayo. So, powder ng raha kayo. So, isa din yun sa mga sangkap ng tablet na amulet na ginagamit sa Thailand. At yung iba naman, yung mga purong kaliwa, so ginagawa nilang medalyon ay yung pako ng kabaong. So pag may namatay na yung pinatay o sinaksak, yung hindi natural na kamatayan, yung hindi namatay dahil sa katandaan, sa sakit. So namatay siya dahil sa binaril, sinaksak, disgrasya, ganun. So yun yung aabangan nila. Pag nabubulok na yon, nanakawin nila yung mga metal na nandoon sa kabaong, tulad ng mga pako. Yun, ginagamit yun sa kulam. O di kaya naman, yung pako na yun, gina, tinutunaw yun. Yun yung ginagawang mga medalyon ng mga mangko. So pag sinasabi nating necromancy or related lang sa necromancy yung mga sangkap, so most probably, sa kaliwa talaga yung gagamit. Mali yan sinasabi ng iba na depende daw sa basbas. Wala yan. Walang silbi ang basbas mo kung hindi angkop ang materyales mo sa iyong basbas. So pag kaliwa, so pag necromancy yung mga sangkap mo, so dapat yung basbas pangkaliwa din. So mali yan sinasabi ng iba, yung sinabi nila sa insenso na kahit kamangyan daw basta sakto yung basbas, mali, mali. Dapat ang basbas mo ay angkop sa iyong materyales. So yung mga bagito kasi, feeling nila magagaling sila pero wala namang napatunayan. So yun yung mga gumagawa or gumagawa ng mga coping mechanism, mga defense mechanism para mapagtakpan yung mga mali nilang practices, mga kabobohan nila. And aside from digno, mga rahakayo, so yung mga puno na may mga nakatira.
So tulad ng puno ng balete, so magpapaalam ka, meron kang ritual na gagawin, tapos kukuha ka doon ng sanga. Tapos mula sa sanga na yon, doon ka gagawa ng ribulto, ukit ng ribulto, o ukit ng medalyon, tapos babalik ka na naman doon. Pag natapos mo na, magri-ritual ka. Pag ritual mo doon, so maghahanap ka ng engkanto na dating nakatira sa sanga na yon. Yun yung pakikiusapan mo na tumira doon sa rebulto ba o sa kwintas na ginawa mo. So dapat din makapasa ka din sa pagsubok ng engkanto na yon. Kasi pag hindi, sasapian ka. So itong mga impormasyon na nakuha ko ay base ito sa mga napagtanungan ko ah, ng mga matatanda. So hindi ito personal experience. Hindi rin ito galing sa mga ebook, sa mga P D F. Yan yung mga loko-loko ngayon eh, sa P D F lang, sa internet lang kumukuha ng mga impormasyon. Itong sa akin, nagtatanong-tanong talaga tayo sa mga sa mga veterano na, sa mga may edad na. Alam nyo, usually sa mga may edad na dito na mga antingero is dating antingero. So, iniwan yung dating gawain, nagbalik loob sa Diyos, biblical na ang kanilang mga gamit, salmo, awit, yung doon sa mga awit. So, doon na lang mga gamit. Pero mga ano pa rin, mga may mga loko-loko pa rin kasi may iba yung mga salmo, yung mga awit, yung mga verse doon, ginagamit nila pang sumpa, pang kulam. May iba naman na for good na talaga. Mga kabutihan talagang ginagawa. Pero iniwan na nila yung mga anting-anting. So ganun yung settings dito, yung setup dito. So sa tingin ko mga migs, yan lang muna sa ngayon. Medyo mahaba-haba na rin yung na-share ko na mga impormasyon. So kung meron kayong idadagdag, comment nyo lang dyan sa comment section. Tapos pag-usapan natin yan sa next video. So at the next topic, kita kits!